Sa aming pamilya, mayroon akong lolo sa tuhod na Chinese. Nakapangasawa ng Pilipina at dito na sa bansa namalagi. Nagkaanak sila ng tatlo at isa na rito ang lola ko. Nakapag-asawa din ng Pilipino ang lola ko at biniyayaan din sila ng mga anak, sina mama at tito ko yun. Ngayon, masasabi bang half Chinese at half Pinoy ako kung ganoon ang sitwasyon? Kaya naman nagpunta ako sa Binondo para alamin kung paano at ano ang sagot sa tanong na ito. Kadikit na ng kulturang Intsik ang pagkain. Kaya naman lumafang muna kami. Dumiretso kami dito sa Waying, yung malapit sa Recto sa tapat ng Hope Christian High School. Decent yung price at masarap naman ang mga pagkain. Mahahalata sa mga ingredients ang pagka-authenticity ng Chinese cuisine. Hindi ko nire-recommend na dito mo umpisahan ang food trip mo dahil mabubusog ka kaagad.
Unang dumating itong uh, tubig nila, drinks. Ang in-order namin, almond jelly. Lasang may pagkabuko-ish. Oo.
At dito mo matatanto na hindi talaga ako marunong mag-food review. Pansamantala muna naming pinuputol ang programang ito upang magbigay daan sa mga
Nawawalang hula.
Umpisahan natin sa Year of the Dragon. Magiging masaya ang iyong taon dahil magiging maswerte ka. Marami ang iyong magiging job opportunities at gaganda ang iyong kalusugan.
Pero ang hula na ito ay para sa twenty twenty-eight pa.
Para sa Year of the Fish, tatama ka sa jueteng at magkakaroon ka ng maraming pera.
Pero marami kayong mananalo at pagkahati-hatian nyo ang fifty thousand na jackpot prize.
Di ba feeling ko hindi na nakakain?
Para naman sa Year of the Horse, sa pamamagitan ng pag-ehersisyo, di malayong magkakaroon ka ng maraming pera.
Pero para sa mga Year of the Worm, mag-ingat sa mga Year of the Horse dahil ilan sa kanila ay magiging snatcher.
Para sa Year of the Ant, tatapat ang mga star sa inyong mga bahay. Dahil dito, maganda ngayon ang mag-aral.
Kaya parang awa mo na, tapusin mo na ang high school. Pitong taon ka na dyan.
Magiging masarap palagi ang ulam ngayong taon ng mga Year of the Cockroach.
Pero itlog lang ang alam mong lutuin.
Para naman sa third spot ng ating uh, re-reviewin. Well, Chinese food pa rin siya technically, pero di na sa Binondo.
Ang selebrasyon ng Chinese New Year sa Binondo ay sumasalamin sa ugali nating mga Pinoy tuwing pista. Magulo, maingay, pero hindi maitatangging masiyahin ang mga Pilipino. At sa tanong kung makukonsidera bang Chinoy ako, ewan, wala naman akong kamag-anak dito sa Binondo. May sikat na mga personalidad na maghihiwalay.
Ngunit hindi namin mahulaan kung dahil sa third party o impeachment.
Tapos ka nang umihi dyan.
Mas dadami ang gagamit ng mga digital banking apps.
Sa sobrang dami, pati mga pulubi, may sarili ng Q R code. Malapit nang matapos ang One Piece. Ngunit magkakaroon agad ito ng sequel at papamagatang Two Piece.